Mag- magdadagat ka, maglalagay.
O, hindi na mo. Uy, matibay ang gawa ni ano, be.
Hi guys! Welcome to my channel!
Kanino ba? Kay Ivy? Oo. Sa Ivy ba gumawa sa inyo kahapon, Mad?
Nandito kami Pogpog.
Oo.
Ito ang
Magkano yung ganyan?
Tayo sabay naman tayo, El.
mga kasama ko, mga tropa. <laughs> Oh.
Ikaw, Mad, palagay ka?
Oh, diba?
Hi!
one fifty lang. one fifty ba? Di ba one fifty kay Ivy?
two hundred.
two hundred na.
Ito pa isa bagong tropa. <laughs>
Gugo, kaibigan mo si Ate Kuya.
O, ano, na, ano naman yung salamin mo eh, maliwanag.
Wala. Bata, naglalaro. Naglalaro sa tubig.
Uy, isama mo kami dyan para yung memory. Kasama kami.
Kaya nga.
Kanina pa nga naikot, oh.
Ah, kanina pa ba?
Oh.
Nahilo na nga yung cellphone eh.
Nahilo na yung cellphone.
Bawal ka niyan.
Dito kami sa Pogpog. Pangalawang balik na namin dito sa Pogpog.
Wala pa tagay.
Si Alice! Hindi, si ano, si Kulot. Kahit walang tagay yan, ganyan yan, lasing lagi yan. Lasing ka lagi. Lasing Yan! Lasing ka pala palagi. Diyan!
Maganda pala yung resort doon. Yung sinasabi ko sa inyo na ano, yung sa may Blue House doon.
Anong meron doon?
Hala!
Pero meron resort pala yung
Emma, may kasama ka, oh.
Tab-tab.
katabi.
Yeah! Yung cellphone ko doon.
Yung kulay brown, resort pala yun.
Saan? Oo nga, resort daw. Nagtanong kami kanina eh.
Ang ina na itong mga to.
Hindi mo na tinanong kung magkano cottage doon.
Pero yung mukha noon, kulay
Tangina, hindi naman pala nakabis. Ba't inano mo?
guwapa naman. Guwapa.
Live ba yan?
Hindi. Kaya ano kayo sa YouTube.
Ayan.
Pakainin mo na.
Siyempre, ikaw pogi na yun. Bakit siya?
Be!
<laughs>
Te, pera mga kutsilyo, te.
Oh, dandan!
Tayo doon sa loob.
Saan patay?
Summer, tara dito. So, ayun na nga.
Doon ko siya nasa lubong sa ano, sa may gate.
Sino nagsabi?
Gate siya. Oo. Hinanap ko nga kayo.
So, ayun na nga. Masarap malamig at tubig dito.
Ako naman po.
Hala, sige. Wala bang bato dyan?
Ay, nandun sila kuya. Kanina pa. Kausap lang namin kahapon. Nandun agad.
Malamig ang tubig dito.
Simbahan. Sabi na tayo kuya. Hindi na tayo ko. Pinay ko ito na sa loob ng simbahan. Pagkapasok ko lang, gumagawa.
Ay, okay lang yun. Yung basta bahay lang. Basta safe daw ang tao.
Hoy, Summer. Dahan-dahan lang, baka maano ka sa bato.
Wait, wait.
Nasisid nga yun eh. Nasisid yun sa gabi, nasisid. Nasisid. Sinisisid tayo nun.
Nung nakaraan linggo, yung naligo din kami.
Nasisid tayo nun.
Ginawa siya ng video siya.
Sumunod. Sumunod sa amin yung dalawa.
Dito.
Oh, hindi, doon sa pinalit sa ano.
Wala.
Nakaraan linggo. Doon kami lagi ni Ninang Alam. Kaya doon.
Ha?
Doon kami na nakaraan linggo.
<laughs>
Yeah! Sabi ko doon lang kayo sa bahay. Hindi ako maghugas eh. Bantayan niyo to si ano, Yumi.
Tumatalon ba to si Summer?
Wait lang, sabay tayo pa. Wait lang, sabi. Diyan ka. Dito tayo, takbo tayo. In one, two, tagal naman. Hoy! Anong klase yan? Di pa nagkasabay. Eh, hindi ka nga. Maging na!
Dali, pinipicturean nga kita eh.
Ma! Tara na.
Ah, doon mismo? Sa may papun papuntang Bright
Sabay-sabay tayo. Oh, one, two, three, go! Wait lang! One, two, three, go!
Galing! Ang galing! Tatang nag-iisa. <laughs> Kala ko si Kulot nung tumatalon.
Yun na. Tara na. One, two, three, go!
Dali na, dali. Walang magtutulakan.
Bahala ka dyan.
Sarap-sarap ligo nila, oh. Ay pala si Kulot eh, oh. Kulot!
Tara na. One. Ano na? Uy, ano na? Sabay na ako! One, three, go!
<laughs>
Come on! Kasi. In one, two, three, go!
Napakainit.
Ano, Pugpog dulo. Ayan dulo ng Pugpog doon. Sa may yung Blue House, Blue House doon. Tap-tap, dulo ng ano, ng resort. Peaceful naman doon. Wala rin pupunta papunta rito.
Bye!